Hi guys! Welcome to P H R O two Agency. Ayan, sa mga wala pang agency dyan sa Bigo Live Philippines, pwede nyo kaming i-reach out sa aming F B page, P H R O, at email account, P H R O agency at gmail dot com, at Telegram account, P H R O two. Alright? So, let's go sa mga bawal kay Bigo, okay? As a host, kailangan mong malaman kung ano yung mga bawal kay Bigo at paano mo iwasan yun, okay? Kasi pag hindi mo alam at nag-live ka dyan, tapos na, na-violate mo yung mga bawal kay Bigo, mababan yung account mo, okay? So, paano pag may event ka pala ng petsa na yun, tapos na-ban ka? Okay? So, dapat alam mo muna kung ano yung mga bawal kay Bigo bago ka mag-broadcast, alright? So, number one is, bawal po yung nakahubad kay Bigo, okay? So, sa mga lalaking mahilig mag-flex na kanilang mga muscle dyan, huwag na huwag niyo pong gawin ang maghubad habang nagla-live kay Bigo. Next is, bawal po yung nag-iinuman sa kay Bigo, okay? Habang nagla-live, bawal po yung nag-iinuman. Lalong-lalo na pag naka-flex yung alak at brand ng alak na tinutungga mo, bawal po yun kay Bigo, alright? Next is, bawal po yung minor sa live. So, bawal po yung mga bata. Tandaan nyo yan. Bawal din po yung black screen at bawal din po yung nagla-live kayo na madilim at hindi yung kita yung mukha ninyo, alright? Next is, bawal niyo po hawakan ang masiselang parte ng inyong mga katawan habang nagla-live kayo, okay? May mga taong ina-allow ni Bigo na gawin yun kasi po whitelisted po sila. Ibig sabihin, yun po talaga ang content nila kay Bigo, okay? So, nag-screening sila, nagkaroon sila ng seminar at nag-apply sila para doon, alright? So, hindi tayo allow na gawin yun. Next is, bawal niyo pong iwan ang inyong live ng matagal. Tandaan niyo yan ha, bawal niyo pong iwan na naiwan yung upuan lang, walang tao sa live, okay? Hang up violation po yun, mababan yung inyong account. Next is, huwag kayong mag-movie live ng mga hayop at mga movie na madudugo, okay? Yung mga patayan, yung mga brutal na mga movie, okay? Kasi mababan pa rin kayo. Next is, bawal po yung double account, okay? Halimbawa, uh, itong account mo, uh, verified na kay Bigo, sumusahod ka na, tapos gusto mong gumawa ulit ng account, pina-verify, pina-verify mo, at doon ka nagla-live pa rin. So, bawal yun. Pag na-detect ni Bigo na ikaw pa din yung taong yun, mabubura yung dalawang account mo. Okay? Next is, bawal po mag-flex ng pera. Okay? Kasi, bawal, bawal talaga yun. Huwag mong gawin yun. Bawal. <laughs> Next is, bawal po mang-bully sa live. Okay? Uh, bawal yung racism, yung binubuli mo yung isang ethnicity. Okay? Bawal yung, basta may binubuli kayo, bawal yun. Tapos, bawal po pag-usapan or ipakita ang mga pornographic na larawan. Alright? Bawal niyo pong gawin yon. Tapos, bawal magbenta ng parte ng katawan dito kay Bigo. Okay? Tandaan nyo yan, ha?
Next is, bawal po magpa-proxy. Okay? Halimbawa, may P K ka, tapos hindi mo kaya mag-live, pinag, uh, nagpa-proxy ka sa kapatid mo, siya muna yung nag-live at nag-P K. So, bawal po yun, ha? Next is, bawal po yung natutulog sa live. Okay? May mga nakikita kayong ganon. Um, marami po sa kanila ang na, na-ban kay Bigo kasi bawal po yun. Next is, bawal po yung walang I D kay Bigo kasi hindi ka ma-verify pag wala kang I D. Next is, bawal walang cellphone. Siyempre naman. Paano ka makapag-live pag wala kang cellphone? Bawal din yung walang internet. Kasi, paano ka makapag-live pag wala kang internet? Next is, bawal po ang hindi nagpapakota. So, anong ginagawa mo sa, sa iyong agency kung hindi ka naman nagpapakota, okay? Dagdag, uh, lalahinin ka pa sa manager mo, okay? So, tandaan nyo yan. Bawal hindi marunong magkwenta ng kanilang sahod. Dapat alam mo kung paano kwentahan yung sahod mo, okay? Huwag yung, magkano kaya yung sasahurin ko ganito? Sasahod na ba ako? Dapat alam mo, okay? Next is, bawal po kayo mag-upload ng mga nude photos, okay? Bawal niyo pong i-profile yung mga nude photos ninyo, yung mga photo na sobra na, yung imekos-mekos na charing. Okay? So, wag. Wag kayong mag-upload ng mga nude photos kasi pinagbabawal ni Bigo yon kasi hindi kayo allowed na gawin yon. Alright? Next is, kahit po yung picture lang na nagyoyosi kayo or nag-iinuman kayo, naka-flex yung bote, bawal yon. Okay? So, tandaan niyo yan. So, yun lang muna. Thank you!